Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Diyos at nais ko pong batiin ang lahat ng mga naabot ng programang ito. Salamat po ng marami sa inyo at sama-sama po tayo sa ating pag-aaral sa salita ng Diyos. At bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day ninety-seven na po tayo. At yung teksto na ating tatalakayin ngayon ay nandito po sa unang Juan four, seven hanggang twenty-one. Ang verse twenty and twenty-one lamang po yung ating babasahin. Ang sabi, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid, ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos dapat ding umibig sa kanyang mga kapatid. Now, ang topic na pag-uusapan natin ngayon, ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos. Ano ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Mayroon tayong apat na katotohanan na ating tatalakayin ngayon. Ang una, makikita ang refleksyon ng pagmamahal para sa mga kapatid. Ayon po sa verse eleven and twelve. Mga minamahal, dahil ganoon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong magmahalan. Napakaliwanag ang sabi, dapat din tayong magmahalan. Verse twelve, kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin ang Diyos at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Ang tunay na nagmamahal sa Diyos, mga kapatid, mamahalin niya ang mahal ng Diyos. Diba? Mamahalin niya yung mga iniligtas ng Diyos. Mamahalin niya ang kapatiran bilang iglesia, disenyo ng Diyos. Mamahalin niya ang ministry ng Diyos. Mamahalin niya ang mga leaders o sugo ng Diyos. Alam niyo po mga kapatid, minsan nag-focus tayo sa ministry, sa pagtulong sa kapwa, sa gastusin sa church building, mayroon tayong mga project, uh, mayroon tayong pagpapaganda sa church, pero hindi natin napapansin yung mga leaders o pastors na itinalaga ng Diyos ay ministry din po yan, na kailangan din silang tulungan, alalayan, dahil baka sila ay nagugutom, may problema sa tulugan, may problema sa kalusugan. Deserve din po nila yung lumigaya, sumaya habang nasa misyon.
Purihin po ang Panginoon sa buhay ng mga tunay na nagmamahal sa Diyos, na bukas ang puso sa giving, sa pagtulong, sa pagpapakita ng pagmamalasakit, na hindi nag-iisip ng kapalit o kabayaran, nang walang panghihinayang sa oras, walang panghihinayang sa regalo at marami pa. So ano po ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Makikita ang reflection ng pagmamahal para sa mga kapatid. Pangalawa, makikita ang pananatili sa Diyos. Ayon po sa verse sixteen, nalalaman nating tayo'y iniibig ng Diyos at lubos tayong nananalig sa katotohanan ito. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at ang Diyos ay nananatili naman sa Kanya. So, ang pananatili sa Diyos, mga kapatid, mayroon po tayong dapat maintindihan. Ito po ay pagsunod sa Kanyang utos. Mamumuhay ng tapat sa Diyos. Honest or loyal sa Diyos, higit ang Diyos sa kanyang puso. Laging una at may lugar ang Diyos sa anumang plano at pupuntahan, pangarap at anumang gawain. Ganito tayo magmahal sa Diyos na ating pinaglilingkuran. So ano ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Makikita ang pananatili sa Diyos. At number three, makikita ang tunay na pamumuhay na may katiyakan, hindi ang pagdududa at takot. Ayon po sa verse seventeen and eighteen, ang pag-ibig ay nagiging ganap sa atin, kaya't hindi natin kinatatakutan ang araw ng paghuhukom, sapagkat tayo'y tulad ni Kristo, kahit nasa daigdig pang ito. Verse eighteen, walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang pagkatakot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sinumang natatakot, sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. Now, ang takot na tinutukoy dito mga kapatid ay takot na baka hindi tayo mahal ng Diyos. Takot na baka tayo ay parusahan sa araw ng paghuhukom. Takot at duda na baka hindi ka ligtas at baka sa impyerno ka mapunta. May takot. Ayon sa talata, ang pag-ibig ay nagiging ganap sa atin, kaya't hindi natin kinatatakutan ang araw ng paghuhukom. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sinumang natatakot sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa. Kaya mga kapatid, kung tunay talaga yung pag-ibig natin, mayroon po tayong kumpiyansa na tayo din ay mahal ng Diyos at nasusunod natin ang kanyang mga kagustuhan. Ikaw at ang Diyos lang naman ang tunay nakakaalam kung gaano katunay ang pagmamahal mo sa Diyos. At kung tunay iyan, huwag natin itong ipag-alala sapagkat mamahalin din tayo ng Diyos at hindi niya tayo bibitawan.
Alam niyo po mga kapatid, may natural love tayo na design ng Diyos sa tao. Pero kapag ikaw ay naging anak ng Diyos, tagasunod ng Diyos, bibigyan niya tayo ng maka-Diyos na pag-ibig. At kapag mayroon ka na nito, iyan ang dahilan kung bakit may pagmamahal ka sa ministry, sa paglilingkod sa Diyos at sa gawain. Sinasabi po sa unang Juan four trese, nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Kaya pala tayo nananatili sa Diyos at nananatili din siya sa atin sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Ibig sabihin, pag may Holy Spirit tayo, tiyak na tayong sa Diyos. Wala nang dapat ikatakot sa araw ng paghuhukom. Kaya sinasabi sa Galatians chapter five verse twenty-two, but the fruit of the Spirit is love. Kaya mayroon na po tayong love. At itong love na to, ito po ang siyang ebidensya na tayo'y may Holy Spirit na. At kapag may Holy Spirit tayo, hindi na po tayo matatakot sa araw ng paghuhukom sapagkat mayroon tayong assurance of salvation. So ano ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Makikita ang tunay na pamumuhay na may katiyakan, hindi ang pagdududa at takot. Number four, makikita ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Ayon po sa verse twenty and twenty-one, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Verse twenty-one. Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang mga kapatid. So, hindi pala tayo tunay na nagmamahal sa Diyos kung hindi tayo marunong magpatawad sa ating kapwa. Hindi tayo marunong magpakumbaba. Sarado ang puso at pinaghaharian ng galit. Ang sabi po sa verse twenty, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid, ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Kaya kung tunay nating mahal ang Diyos, makikinig tayo sa gusto ng Diyos. Ano ang gusto ng Diyos? Sabi po sa Roma dose nineteen, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Eh kung wala tayong pagpapatawad, hindi tayo marunong magpatawad, ibig sabihin, gusto nating maghiganti.
At sinasabi din sa Colosas tres trese, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Utos po yan ng Diyos na dapat tayong magpatawad. Sinasabi din sa Roma dose twenty-one, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Now, pansinin po nating mabuti mga kapatid. Kung galit na galit tayo sa gumawa sa atin ng masama, isinumpa na natin, wala nang puwang ang pagpapatawad, ginagantihan din natin ng masamang ugali. Tayo ang nadaig sa masama. Kung ano ang ibinato ng masama, ganun din ang ginawa natin sa kanila. Meaning, pareho na tayo sa kanila. Tagumpay ang masama, talo ang kabutihan. But ang sabi ng Bible, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Maunawaan mo ito kapatid kapag nandyan na si Holy Spirit sa puso mo. Dahil may ibibigay ang Diyos na pag-ibig na maka-Diyos, na tanging ang mga anak ng Diyos lang ang makakaunawa nito. Ang mundo ay nagsasabing, kung ako, hindi ko na yan palalagpasin. Gagantihan ko sila, susumpain ko sila, hindi ko sila mapapatawad. Iyan ang kanilang pangunawa mga kapatid. Yan po ang makamundong pangunawa. Pero ang mga anak ng Diyos ay may pangunawang galing sa Diyos at bigay ng Diyos. So ano ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Makikita ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, pag tunay nating mahal ang Diyos, marami tayong magagawa para sa Diyos. Kasama na dito yung pagtitiis, sakripisyo, pagtatyaga at pagmamahal sa kapwa. Nagiging tapat tayo sa Diyos, mapagmahal at maasikaso sa gawain ng Diyos. Higit sa lahat, lagi nating inuuna ang Diyos sa buong buhay natin. Para po sa ating review, ano ang nagagawa ng isang taong tunay na nagmamahal sa Diyos? Una, makikita ang refleksyon ng pagmamahal para sa mga kapatid. At pangalawa, makikita ang pananatili sa Diyos. At pangatlo, makikita ang tunay na pamumuhay na may katiyakan, hindi ang pagdududa at takot. At pang-apat, makikita ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.